Bakit nga ba, Mayor Magalong? Mahirap ba puntahan ang Ilocos Norte? Puntahan nyo ang huling barangay sa munisipalidad ng Pagudpud na Barangay Pasaling. Paano makadaan ang mga residente sa kabilang sityo kung sira na ang overflow bridge? Ang dike, bakit di tinapos?
Po yung huling barangay na Pagudpud. Pati yung ito, tinipid po.
Kung gusto niyo naman, malapit lang sa opisina ng DPWH Laoag, sa Barangay Kawit may flood control dyan, na September pa lang dapat tapos na, pero hanggang ngayon, ang layo pa. Hinahabol niyo ba? Sa tulay naman na boundary ng Pagudpud at Bangui sa Ilocos Norte, tingnan niyo ang revetment project, kabago-bago, pero sira na. Makikita ang laki na ng damage at unti-unting bumibigay na. O, ano na, Mayor Magalong?
Well, alam mo kasi, Karen, marami rin kaming kwan eh. May mga reports din kasi kami nakikita eh na
Lahat ng ito na report sa isumbong mo sa Pangulo. Please, pakipunta ka naman. Huwag maging selective, Mayor Magalong. Behave.